Sa College of Law. Sabi ng payat doon na assistant registrar, "Hindi ka makasama kasi wala kang ROTC." Sabi niya, ano bang exception? Ano, may TB ka, may sakit ka, or handicap, or whatever. So, sabi ko, saan bang maraming TB-hon dito? Pumunta ako sa San Lazaro. May isa rin niya, ano, nakalinya yung mga ko eh. Ang ingay. In unison. Kanya-kanyang sputum dito is the ground, road. Nung isa, kinausap ko sa kolega, <clears throat> "Gamitin mo itong pangalan mo. Ha? Rodrigo Duterte. Ilagay man nila yan doon sa x-ray. Makita yan. Bigyan kita 1,000." Eh, matagal naman yun.